Aries, ngayong araw, may pahiwatig na maging matapat sa pakikitungo, lalo na kung may nararamdaman kang pagtatago ng impormasyon mula sa iba. Direktang pag-usapan ang mga bagay upang maiwasan ang kalituhan o alitan. Sa pamilya, gawing inspirasyon ang mga positibong balita, ngunit kung may kalungkutan, magbigay ng suporta. Sa usaping pera, mag-ingat sa pagpapahiram o pagtanggap ng mga alok na maaaring magdulot ng problema. Sa trabaho, manatiling masinop at iwasan ang kilos na maaaring ma-misinterpret ng iba. Sa tahanan, bantayan ang bisitang maaaring magdala ng chismis o negatibong enerhiya. Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Maswerte kang magdadala ng color red at color pink para sa lakas at sigla. Bantayan ang mga positibong balita sa number fourteen, number ten, at number twenty-three. Taurus, iwasan muna ang hindi mahalagang biyahe upang maiwasan ang hindi inaasahang kalungkutan. Sa pera, umiwas sa investment at maging maingat sa mga taong humihingi ng tiwala. Sa pamilya, paalalahanan ang mga kapamilya na magdahan-dahan sa mga desisyon sa pera. Sa pagmamahalan, piliin ang mahinahong usapan upang mapanatili ang kapayapaan sa loob ng bahay. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Gamitin ang color red at color yellow upang palakasin ang sigla at tibay. Ang number twenty-eight, number six, at number thirty-one ay magdadala ng magagandang oportunidad. Gemini, maging maingat sa mga desisyon, lalo na sa mga transaksyong may kinalaman sa bagong kakilala. Kung may imbitasyon, maaaring mas mabuting tanggihan ito upang iwasan ang negatibong enerhiya. Paalalahanan ang pamilya tungkol sa kalusugan upang maiwasan ang gastusin dahil sa sakit. Sa trabaho, mapapansin ng isang babaeng superior ang iyong pagsisikap. Panatilihin ang pagiging masaya ngunit iwasan ang labis na pagpapakita nito upang hindi mapansin ng mga naiinggit. Sa pagmamahalan, maging mas lamang at maunawain upang mapanatili ang inspirasyon sa tahanan.
Gemini, Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, magdadala ng inspirasyon ang color gold at color blue, maswerte ang number twenty-five, number thirty, at number seventeen sa mga oportunidad, mag-ingat sa mga usaping pampinansyal upang maiwasan ang pagkalito. Cancer, ngayong araw, kung may nais kang simulan, lalo na sa negosyo, piliin ng mabuti ang mga makakasama, iwasan muna ang kamag-anak bilang katuwang upang hindi maantala ang progreso, huwag pumirma ng kasunduan ngayon, dahil mahina ang posibilidad ng tagumpay, ngunit kung may kailangang gawin para sa pamilya, unahin ito upang magdala ng positibong enerhiya. Sa trabaho, maghanda sa mahahalagang gawain mula sa iyong superior, gawin ito ng mabilis at maayos upang mapansin ang iyong kakayahan at mas malaking oportunidad ang magbukas. Sa pag-ibig, iwasan ang biro o biruan na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, mag-ingat sa pananalita upang maiwasan ang hidwaan. Sa pera, ay iwasang magpahiram ng kahit maliit na halaga, dahil maaari itong makaapekto sa iyong pananalapi ngayong araw. Pahiwatig, huwag magpadala sa emosyon, suot ang color blue at color red, magkakaroon ka ng lakas sa harap ng pagsubok, bantayan ang number nineteen, number twenty-seven, at number fifteen, na maaaring magdala ng swerte. Maglaan ng oras sa pamilya upang mapanatili ang positibong enerhiya. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Leo, makinig sa biglaang usapan kasama ang pamilya o kapatid, ito'y maaaring magdala ng swerte at kita. Pero mag-ingat sa desisyon upang maiwasan ang aberya, tapusin ang kasunduan ng maaga upang makuha ang positibong enerhiya ng araw. Sa trabaho, ay huwag magpapalit sa pagpasok upang mag-iwan ng positibong impresyon at palakasin ang tsansa sa promosyon. Sa pera, ay may paparating na tulong pinansyal na magpapasaya sa pamilya, ngunit iwasang magbigay ng pera sa mga pinsan o pamangkin ngayong araw. Pahiwatig, ang pagiging natural mong leader ay magdadala ng lakas.
Suot ang color blue at color white, maitataguyod ang balanseng enerhiya. Ang number twenty-five, number nine, at number five ay magbibigay ng inspirasyon para sa iyong mga plano. Tandaan, ang tagumpay ay bunga ng sipag at pananampalataya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, kung may papasuking deal, siguraduhing maingat sa usapan upang magdala ng kita, iwasang magpadala sa galit o inis upang hindi maantala ang mga plano, bigyan ng oras ang pamilya para mawala ang negatibong enerhiya mula sa labas. Sa pamilya, malakas ang enerhiya sa usapan tungkol sa maliliit na proyektong mapagkakakitaan, huwag nang ipagpaliban ang pagkakataon. Sa pera, normal ang daloy ng pera, pero maganda ring maglaan ng suporta para sa mga magulang o kapatid. Ito'y magdadala ng dagdag biyaya. Sa pag-ibig, panatilihing maayos ang relasyon. Gawin ang mga planong kasiyahan o aktibidad bilang pamilya upang lalo pang sumigla ang samahan. Pahiwatig, mag-ingat sa tukso ngayong araw, panatilihin ang katapatan upang maiwasan ang pagdududa. Suot ang color white at color pink, magkakaroon ka ng tiwala sa sarili. Ang number twenty-three, number sixteen, at number nine ay magdadala ng swerte sa karera o negosyo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, ngayong araw, positibo ang pahiwatig ng mga bituin para sa iyong pamilya at mga plano sa negosyo. Bigyan ng oras ang pag-aaral ng mga hakbang bago magdesisyon upang maiwasan ang maling galaw. Ang pagmamadali sa usaping pera ay maaaring magdulot ng abala, kaya mas mainam na iwasan muna ang pakikipagtransaksyon. Ituon ang atensyon sa pag-iipon para sa minamahal upang magpatuloy ang daloy ng swerte. Sa trabaho, maayos ang takbo ng araw mo. Gamitin ang pagkakataon upang magpakitang gilas at magtrabaho ng masipag. Mapapansin ito ng iyong boss at maaaring magdala ng magagandang oportunidad. Sa pag-ibig, walang nakikitang problema sa buhay pag-ibig. Ang maayos na ugnayan sa tahanan ay magdadala ng mas matibay na pundasyon sa inyong asenso. Lucky color, white at green. Lucky numbers ay number twenty-one, number thirty, at number eleven. Pahiwatig, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Scorpio, ang araw na ito ay nagdadala ng paalala na magpigil sa pagmamadali, ang pasensya ang susi upang maging maayos ang resulta ng mga plano. Huwag muna pumirma ng mga kontrata kung may pag-aalinlangan, at iwasan ang biyahe na may kaugnayan sa negosyo kung hindi pa napapanahon. Sa pera, suportahan ang miyembro ng pamilya na may planong magnegosyo, ngunit tiyaking maayos ang plano upang hindi masayang ang pera. Sa trabaho, ay tahimik at maayos na pagtatrabaho ang magdadala ng magaan na araw. Iwasan ang mga negatibong kasamahan upang manatili ang positibong vibes. Sa pag-ibig, maglaan ng oras sa pamilya upang mapanatili ang tahimik at masayang relasyon. Lucky color, color red at color pink. Lucky numbers ay number fifteen, number two, at number eighteen. Pahiwatig, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Sagittarius, maganda ang daloy ng araw, lalo na kung may biglaang dalaw ng kaibigan mula sa nakaraan. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng bagong ideya o oportunidad, kaya't bigyan ito ng pansin. Iwasan ang pagmamadali sa desisyon, lalo na sa usaping pampamilya. Sa pera, maging maingat sa usapan tungkol sa pera sa pamilya, maging tagapayo kaysa makialam upang maiwasan ang komplikasyon. Sa trabaho, ay tutukan ang sariling mga gawain at iwasang gumalaw ng labis para sa iba upang mapanatili ang maayos na ritmo sa trabaho. Sa pag-ibig, ang pagiging mapagkumbaba at bukas sa pag-unawa ay magpapalakas sa relasyon. Lucky color ay color red at color yellow. Lucky numbers ay number twenty-one, number sixteen, at number forty. Pahiwatig, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Capricorn, ngayong araw, mahina ang iyong swerte, kaya't iwasan muna ang mga transaksyon na may kinalaman sa negosyo. Madali kang mainis, kaya mas mabuti pang manatili sa kalmadong kapaligiran. Ang mga bituin ay nagpapayo na ipaalam muna sa pamilya ang anumang plano upang magtagumpay sa mga layunin.
Sa pera, iwasan ang pagpapahiram ng salapi sa mga kamag-anak dahil maaari itong magdulot ng kagipitan, magtipid at mag-ingat sa paggastos. Sa tahanan, umiwas muna sa pagtanggap ng bisita upang maiwasan ang tensyon. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahang puro salita ngunit kulang sa gawa, panatilihin ang focus para maiwasan ang dagdag na gawain. Sa pag-ibig, huwag masyadong magtaas ng boses upang mapanatili ang maayos na relasyon. Masuswerteng kulay at color, green at color yellow at mga numero ay number dalawampu, number thirty-four, at number fifteen, Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, ngayong araw, magandang pagkakataon para ituloy ang mga ideya para sa dagdag na kita, maingat na pagplano ang susi sa tagumpay. Kung may maliit na negosyo, ituloy agad ito, ngunit mag-ingat sa mga kakilala na maaaring magdulot ng gastos. Sa tahanan, iwasan muna ang anumang transaksyon upang maiwasan ang abala. Sa trabaho, umiwas sa mga kasamahang may malisyosong biro o walang kabuluhang usapan upang hindi magkaproblema. Sa pag-ibig, pagiging malambing ang magpapalakas sa inyong relasyon, iwasan ang negatibong enerhiya sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal. Masuswerteng kulay ay color pink at color blue. Mga numero ay
Number labintatlo, number nine, at number twenty-four, Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Pisces, ngayong araw, gamitin ang iyong talino at karisma para magtagumpay sa anumang desisyon, lalo na sa negosyo. Kung may suliranin sa tahanan, hanapin ang solusyon kasama ang pamilya, mag-ingat sa tukso, lalo na kung ikaw ay nasa relasyon. Sa tahanan, bantayan ang kalusugan ng pamilya, panatilihin ang kalinisan at maghanda ng masustansyang pagkain upang maiwasan ang anumang sakit. Sa trabaho, mag-pokus sa tambak na gawain upang maipakita ang iyong kasipagan. Sa pag-ibig, maging malambing at magpakita ng malasakit upang palakasin ang inyong relasyon. Mga masuswerteng kulay ay color pink at color ang mga numero ay number dalawampu't isa, number forty, at number six, Pisces, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.